Apat na kayo. Apat na kayo. Gobernador na kayo. Vice gobernador pa kayo. Gusto pa niyo mag-congressman. Gusto pa niyo mag-mayor ng Cabanatuan. Eh, meron ba kayong naipakita at naipagawa sa Cabanatuan? Eh, salita ka ng salita. Abot ang salita mo. Para kang, para kang walang kasalanan eh. Kaya nga sabi ko, ang turo sa akin ng aking mga magulang, bago ka maghusga ng iyong kapwa-tao, salam, kumuha ka ng salamin at salaminin mong mabuti ang iyong sarili. Tinanggal ito bilang vice mayor. Tapos gusto pang mag-mayor at babalik pa raw. Hmm. Eh, lampaso lamang. Nilampaso ni Mayora Maika. Baliba ko. Dinadama ko, pinupulsuhan ko yung mamamayan. Tinitingnan ko yung kanilang kalagayan. Eh, hindi ko ba alam na hirap ang tao? Kaya nga, oh baby, hay buhay, hay nako, hirap.
Hirap. <laughs>
Kita mo? Connected ka agad.
Sa tao.
Connected agad ako sa taong bayan. Nung sabihin ko, hirap. Oh baby. Oh, connected. Kaya alam ko. Alam ko, akala ba nila pagka nakipagsayaw, hindi na ako pupunta ro sa loob ng bahay. Titingnan ko yung kanilang kinakain. Di, mapupuna mo yun eh. Hmm. Mapupuna mo yun. At makikita mo yung hirap ng tao sa katotohanan. Ang hirap nga, ay, ano pa yung isang tanong mo? You hit two birds with one stone. Ba't ako nagsayaw nung nung apate, apate?
Apathy.
Oh. Eh kasi nga, nagre-revolusyon yung aking damdamin. Dahil kasi, hindi ko matanggap talaga na may isang katunggali na walang ginawa kundi laitin yung aking pagkatao. Huwag na sabihin siraan eh. Laitin. Medyo mas malalim na Tagalog. Laitin yung aking pagkatao. At uh, Pagkagalitin yung magkakapit bahay na tiga-Cabanatuan. Wala, wala, dahil kasi for a single grocery bag na tinatawag nilang cherry bag at tinatawag nilang kaya nilang pakanin yung buong Cabanatuan. Kaya nilang alagaan yung buong Cabanatuan. Alam mo, nagre-revolusyon ang damdamin ko nun eh. Dahil alam ko hindi nila kaya yon. Walang may kaya nun. Yung Pilipinas nga, yung gobyerno na national, eh, hindi nga kayang pakanin yung ating, yung mamamayan natin eh. Eh sila pa. Eh, subukan nga lang pakanin yung buong botante na isang milyon at yung bumoto na sa buong lalawigan ng Nueva Ecija, umabot ng almost one point two million. Pakanin mo nga yun, baby. <laughs> Oh, baby. Hirap, no? Abay, pagka pinakain mo yung isang milyon, sandaan libong, one million one hundred fifty thousand na bumoto. Tira mo yung boto ng Umali at saka ni Bote. Yun ang total nun eh. Hmm. Pag pinakain mo yun, pare, wala na silang, wala nang pera yung lalawigan, yung kaban ng bayan. Wala ka nang, ni hindi mo mapapakain ng straight five days yun. Yung one million one hundred thousand na nagugutom na yon na tao. Eh, lolokohin mo yung mga tiga-Cabanatuan with a promise na kaya kitang pakanin. Kaya kitang pakanin. Tatakutin mo kasi, alam mo, you are taking advantage of one thing. You are taking advantage of the weakness na nakikita mo. Yung hirap na nakikita mo, ikaw eh para kang, para kang, ay nako, para kang mala, mala demonyo. <laughs> Sa katotohanan lang. Yung weakness na nakikita mo, eh gusto mo bentahe para makakuha ka lang ng boto. Kaya nga yung apat eh. Ang ibig sabihin ko ro sa apat eh, nung ako yung mag, nung marinig ko yung apat eh, Nagsayaw ako. Nung magsayaw ako, ang ibig ko sabihin sa mga taga-Cabanatuan, dahil tayo nga, eka nga, dito sa Cabanatuan, meron tayong putong wika nga, eka nga, oh, eka ko nga, ako yon, ako nagsasalta, eka ko nga, apat na kayo, apat na kayo, gobernador na kayo, vice gobernador pa kayo, gusto pa niyo mag-congressman, gusto pa niyo mag-mayor ng Cabanatuan. Eh, meron ba kayong naipakita at naipagawa sa Cabanatuan? Taong kayong congressman. Hmm. Meron ba kayong naipakita sa Nueva Ecija, sa governor at vice governor? Yun eh. Pagtapos, sasalta ka na para kang almighty. Kaya nga sabi ko rin sa mga bata, sabi sa mga bata, at saka sa mga nag-i-internet, ha? Hindi man ako naninira eh. Sabi ko rin sa mga, sa buong kampanya ko, hindi ako naninira. Pero, use internet wisely. Eh, eh pakikita ko lang doon eh. Binigyan ng pagkakataon ng Cabanatuan na maging vice mayor itong sira ng sira na to. Yung nanlalait sa akin na grupo eh. Eh, anong isinukli niya sa Cabanatuan nung vice mayor ko siya nung two thousand sixteen? Kahihiyan. Eh, pagka, pagka, ang dapat dyan eh, i-ano mo ngayon eh, i, ngayon mo i-google, inquirer dot net, para makita nung tao yung date. Hindi. Eh, kasi yan eh, ano yan eh, March pa yan eh. Ngayon, ngayon, today, kung lalabas yan. Oh. Kung lalabas yung, yung ano, inquirer dot net. Hmm. Cabanatuan City Vice Mayor. Cabanatuan City Vice Mayor. Naroon yung pangalan nung gusto mag-mayor. Eh, salta ka ng salta. Abot ang salta mo. Para kang, para kang walang kasalanan eh. Kaya nga sabi ko, ang turo sa akin ng aking mga magulang, bago ka maghusga ng iyong kapwa-tao, salam, kumuha ka ng salamin at salaminin mong mabuti ang iyong sarili. At baka mas marami ka pang muta sa mata kaysa sa hinuhusgahan mo. Eh, nakuha na ba yung bago? Ano ba ang date ngayon? May, May seventeen? May seventeen ngayon. Kaya nga, eh, pagka inano may inquirer dot net, lalabas rin ulit yun eh. Hmm. Eh, if you use internet wisely, lalabas ulit yun. <laughs> Nakuha mo na ba, Francis? Ayan. Oh, May seventeenth, two thousand twenty-five. Nabubura ba? Nabu- nabubura ba? Hindi nabubura eh. Oh. Cabanatuan Vice Mayor repack relief goods in two thousand sixteen polls. Ito, tinanggal ito bilang Vice Mayor. Tapos gusto pang mag-mayor at babalik pa raw. Hmm. Eh, lampaso lamang. Nilampaso ni Mayora Maika. Hmm. Eh, puna ng puna. Lait ng lait. Pero pakikita mo ulit minsan yung nilalaman nung ano, yung nung Inquirer dot net. Oh, May seventeen, one more time. Ano ba nakalagay ro sa May seventeen? The Office of the Ombudsman has ordered the dismissal of Cabanatuan City Vice Mayor Emmanuel Antonio Umali and ten others for repacking relief goods from the Department of Social Welfare and Development. Paano mong pagtitiwalaan ang isang tao, ha, na yung simpleng relief good na galing sa gobyerno nasyonal, eh, lilinlangin mo. Lilinlangin mo yung kapwa-tao mo. Ha? Tapos, magpo-post sa Facebook, sasabihin, babalik ako. <laughs> Hindi, ayusin mo muna yung sarili mo. Tanggapin mo muna, ako, si ganito, nirepack ko yung relief good mo. Hmm. Yung para sa iyo, inangking ko, at ako, hindi nagsabi sa inyo ng totoo. Kami, pagka merong A X, may tupad, may ano, hindi kami nangangampanya. Ang sinasabi namin, ha, galing ito sa gobyerno nasyonal. Eh sila eh, <clears throat> kitang-kita pa eh. Da, nagbigay ang Pangulong Marcos ng, ng, ng pera para sa mga magsasaka eh.
Kumampanya pa ron sa convention center bago <laughs> pinamigay yung pera na hindi naman kanila. Hmm.